Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap.
Meron. May tinitignan eh. Wala, wala na.
Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin.
Ano ka, pinagbubuti ka ni Jen yung pag-aaral niya.
Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino.
Oo, kita mo nga, nagpapabili ng pasa niya.
Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M, Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ng ating one time, the new Filipino time, oras natin alas otso otso na po ng umaga. At ang oras niyan, hatid po sa atin mga kabrigada ng Drive Max Plus Herbal Capsule.
Hmm.
Drive Max Plus mga kabrigada, natural herbal.
Ilang ka.
At talaga namang uh, para po sa ating mga mister, laging umiinom ng Drive Max Plus para laging umaangat. Siyempre mga kabrigada, yung Drive Max Plus, yung hindi pa nakasubok ng mga mister natin, ako, mabibili po ninyo yan sa mga butika nationwide.
May, flow, may low pressure siguro.
Pwede po yan sa online, sa Lazada dot com at sa Shopee.
Meron nga. Cagayan daw.
Eh, type nyo lang mga kabrigada yung Drive Max Plus Herbal Capsule.
Nakasentro sa mga isyong pangmasa. Tira Brigada!
Eto naman mga kabrigada, nasa linya na natin si Brigada Maricar Sargan, yung ikatlong batch po ng mga O F Ws mula naman sa Israel, darating na ngayong araw. Brigada Maricar, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inaasahan ang pagdating ng ikatlong batch ng mga repatriated O F W mula sa bansang Israel ngayong araw. Sa abiso ng Department of Migrant Workers o D M W, nasa twenty-five na mga O F W ang darating mamayang hapon.
Wala.
Meron pang uh, uh, maliban dyan, meron pang yung uh, educational assistance sa mga anak noong mga O F W na nawala ng trabaho sa Israel.
Mm-hmm.
Okay.
Okay, sige, sige. Ah, maraming salamat, Brigada Maricar.
Maraming salamat in Heart J. Live. Ito po Brigada Maricar Sarga ng one point one Brigada News F M Manila, Community News Authority.
Nakasentro sa mga napapanahong paksa.
Ito muna mga kabrigada, Brigada Abner.
Oh.
Ay marami nang sumagot sa ating uh, katanungan mga kabrigada. Uh, sa tingin po ba ninyo, kontento ba kayo sa naging takbo ng mga kaso ng Pork Barrel Queen na si Janet Lim Napoles na ngayon eh nasa ano na, isang daan mahigit na, uh,
Mm. one hundred two years na,
Hindi lang.
one hundred two years na
Brigada Lay.
Siya pala ang
uh, na posibleng makulong siya mga kabrigada dahil nga po na patunayan guilty
Wala naman yan. one hundred two years, eh,
Mm.
ng
sobra na.
sixty na yun.
uh, korte.
Ibig
Tanda na.
Hindi pa final.
sabihin, doon na siya mamamatay.
Oo.
Kasi sa Sandiganbayan decision pa lang yan na Brigada Lay. Pwede pa
Oo.
Sayang si Napoles, eh.
mag-apila yan sa Court of Appeals and uh, after Court of Appeals sa uh, Supreme Court. Pwede pa.
Dapat di lang siyang nakulong, eh, no?
Eto, uh, reaksyon sa ating uh, text line,
Hmm.
Inako niyang lahat. Dapat, eh, kinuwento na niya lahat kung sino-sino kasama.
pabor na pabor po ako na makulong si Napoles ng mahabang panahon.
Oh, damay da.
Yan!
Sila lahat ng mga matataas na politiko nakasabwat sa kaso.
Damay-damay na.
From Silang Cavite, Reynan Bantilan, God bless po.
Hmm.
Mm-hmm. Kaya lang yung mga
Okay naman.
Mga comment yan.
yung mga ano kasi yung mga attorney, yung mga politiko, ay mga dekalibring attorney, kakahanap ka mga butas eh.
No. Mm. Mm. Mm.
Mga yung mga technicalities na tinatawag pagdating sa usapin ng kaso nila.
Oh. Ito pa, uh, Brigada Lay sa ating uh, sa ating uh, page sa one oh five point one Brigada News F M Manila, galing kay Jaime Pingol.
Mm.
Good morning ka Brigada Lay and uh, Abner. Si uh, Janet Napoles po ay tinaguriang pork barrel queen ng mga na mga
Mm.
Hanggang ngayon, may pork barrel pa rin eh.
mababatas ang may pork barrel. Ngayon si Napoles ang natulan.
Ayun ang kaso niya, eh.
Oh, pero hanggang ngayon, hindi nawawala.
Sabi niya, si uh, Napoles ang pork barrel queen, pero yung mababatas ang may pork barrel.
Oo. Oo.
No? Ngayon si Napoles ang hatulan at absuelto. Lahat ng mababatas, uh, absuelto lahat ng mababatas. Uh, Justice delayed po sa kanya.
Diyan ka.
Nakakandidato pa ang iba, nakakulong na. Nanalo sila kaya vindicated sila ayon sa batas. Sana tumulan ang mga mababatas sa mga false witness na mag-recant dahil nakonsensya sila kay Senador de Lima. Share naman mga kasawat ang ating.
Shh. Kasi siya si Senator de Lima.
Yung sinabi niya na kapag ka nanalo, eh, walang na Brigada Lay.
Droga din yun, pamatay din yun eh.
Uh, ano yun? Uh, parang exoneration sa mga ano yun eh, sa mga uh, administrative case.
Si Believe It Queen.
Oo.
Ang pinag-uusapan natin criminal case.
Criminal case yan.
Kapag uh, uh, i-elect ka, manalo ka sa eleksyon, eh, hindi covered yan ng exoneration.
Oo. Oo.
Sa admin case lang po yung uh, sinabi ko ninyo na kapag uh, nanalo, uh, nawawala yung kaso.
Uh, pabor po, pero sana kasama yung iba. Pabor sa mukhang ang, ang trend sa mga reaksyon Brigada Lay. Okay naman na ano na natulan si Janet Lim Napoles, pero parang kulang.
Dang ka.
Sana yung mga mababatas, sana matulan din.
Hindi mo makita ang likod eh.
Yun yung kanilang mga reaksyon na ating natanggap sa ating uh, text line. Inuulit po natin mga kabrigada ating uh, text line zero nine four five, six eight three, zero six three one.
Hmm.
zero nine four five, six eight three, zero six three one.
Ayun.
Ayun.
Uh, ngayon, Brigada Abner, nasa linya natin si Sir Mar Valbuena, yung uh, chairperson ng uh, Grupong Manibela. Kasi ngayong araw, ngayon yung ano, House Inquiry doon sa L T F R B corruption issue na galing sa kanila, di ba?
Mm. Ayun. Mm.
Sa kanilang press conference uh, nagsimula.
Mm.
Uh, kaya nagsagawa ng uh, uh, inquiry ngayon yung uh, Kamara.
Ayun.
Ano yung reaksyon ni...
Eh, ang, ang tanong dyan, si Sir Mar Valbuena ba dadalo sa hearing?
Oo. Oo.
Oo.
Sige. Nasa linya natin. Sir Mar, good morning.
Dang ka.
Hello, good morning, uh, Sir Luis and uh, Sir uh,
Abner.
Oh.
Uh, yes po.
Abner, Sir Abner, good morning po.
Opo.
Yes, sir.
Uh, Sir Mar, uh, ito itatanong namin kasi ngayon, uh, magsasagawa ng inquiry yung Kamara. Uh, unang-una po, ano po yung reaksyon ninyo dito na yung mga na-expose, na, yung expose ninyo nung uh, inyo pong press conference, eh ngayon pag-uusapan na dyan sa uh, House of Representatives, uh, Sir Mar.
Ah, kahit pa paano po, magkaroon tayo ng pag-asa na gumulong po yung investigasyon tungkol dito sa mga paratang, uh, mga aligasyon po ng korupsyon at malaman natin yung katotohanan.
Mm-hmm.
At magkaroon ng hustisya dito sa mga pinaglalaban natin na matagal na natin isinisigaw na at least kahit pa ano ngayon ay magkakaroon na po ng katuparan na tayo po ay mapakinggan.
Ah, Sir Mar, ano po ang inyong reaksyon na si uh, Jeff uh, Tumbado eh, lumaban, bumawi at lumaban na naman, Sir Mar?
Ah, tama po yun. Ah, natutuwa po kami na kahit pa paano po ay uh, uh, paninindigan niya yung kanyang uh, aligasyon na talagang may korupsyon po sa ahensya.
Mm. Pero miss ko lang yung, yung latest statement niya, Sir Mar, doon po sa National Bureau of Investigation, eh, parang general statement ang, ang binanggit niya uh, talagang may uh, korupsyon sa L T F R B, involved yung mga staff, eh, mukhang walang name, wala na pong mga pangalan, wala na pangalan ng malalaking tao sa L T F R B, sa L T O at uh, sa Malacanang, yung uh, uh, statement ni Tumbado doon po sa National Bureau of Investigation.
Ah, Sir Lane, Abner, malalaman po natin yan mamaya kung mag-a-attend po siya. At, uh, at uh, tayo naman po ay handang uh, uh, umalalay din sa kanya. At uh, magbabase lamang tayo doon sa kanyang mga sinabi sa atin at mga ipinakitang ebidensya.
Ah, pero kay
Hmm.
Pero kayo po, Sir Mar, kayo po ba'y dadalo or kayo po ba'y may imbitasyon mula sa House?
Uy.
Nandito, nandito, actually po, nandito na kami at
Ah, talaga?
Ay.
magsisimula na po yung briefing namin sa aming mga kasamahan, uh, Sir Lay and Sir Abner.
Okay.
So, so sa ngayon, sir, ano yung mga inaasahan ninyo na mangyayari? Ano po yung uh, parang uh, nakikita ninyong uh, magiging uh, resulta nitong isasagawang hearing ngayong araw?
Ah, uh, siyempre ho, magkokontrahan <laughs> yan. Siyempre, may mga pro dyan, may mga ano dyan.
Mm.
Uh, malalabas din naman po ang katotohanan, lalo na po kung maalala ninyo, hindi lang naman po si Mister Tumbado nagsalita na may mga korupsyon, kundi pati yung mga kliyente niya na kausap po nila ay uh, nagpapag, na, ang uh, nagpapatotoo na may korupsyon po talaga hindi po.
Mm. Mm. Eh, kayo po, Sir Mar, ano pong maaasahan ng ating mga kababayan na sasabihin niyo po sa hearing dyan sa House?
Um,
Ang mabigat po nito, Sir Lay, Sir Abner, kapag hindi nag-attend si Mister Tumbado, yung burden po ng uh, burden of proof nakaatang po sa balikat po ngayon.
Mm. Mm.
Ah, ganun.
Aha.
Pero ma- oh, pero may mga may mga ano ba?
<laughs> Di ba?
May mga information ba na baka hindi umattend, sir?
Ah, nag-usap naman po kami na mag-a-attend po siya at papadala naman po siya ng imbitasyon.
Mm. Aha. Eh, sabi po ninyo, uh, nakasalalay po sa inyong balikat yung uh, pagpapatayo ng issue na dyan sa Congress kapag ka hindi, kapag ka hindi dumalo si Tumbado po ba ay talagang uh, hindi nyo ma maitatayo, ma maipipresent convincingly yung issue po na korupsyon sa L T F R B, Sir Mar?
Opo.
Tayo magpapagamot.
Ah, hindi po. Ang, ang ibig ko po sabihin, ah, tayo po ang
Ito na lang, bibili ako ng ano.
hmm.
magsisiwalat nito.
Ah.
Doon mo eh, ano, parking.
Ah, galing po mismo dun sa sinabi niya sa akin at uh, nagkumbinsi sa akin kung bakit po namin siya pinayagan.
Wala kasi dun sa ano, taas.
Eh, paano yan kung kung wala po siya, ang ibig sabihin doon, hindi po ninyo mapatutunayan na may mga korupsyon sa L T F R B?
Opo. Hindi po. Ang, ang ibig ko po sabihin, imbis na siya po yung magsabi lahat nito,
Ah? Ah.
Ah, ikaw na.
mababaling po sa akin.
Ah, okay.
Ah, ikaw na.
Ibabaling.
Mababaling po sa akin yung papatuto. Opo.
Ah. Eh, pero iibahin ko po yung tanong, Sir Mar.
Opo.
Eh, kapag ka sa iyo naman maibabaling, kung wala po si Mister Jeff Tumbado, eh, may mga, may mga isisiwalat po ba kayo ng mga korupsyon sa L T F R B?
May, may mga ano ba tayo, mga pasabog?
Makik-
Tawag dyan, oh.
makikita po natin mamaya, ah, uh, Sir Ray, Sir
Hmm.
Mga bro, ako'y nakikinig ng balita sa ating radyo.
Abner, no? Ah, depende po sa pagtatanong ng ating mga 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 honorable congressmen.
Ah, eh, binanggit niyo po na may contact naman kayo kay uh, Jeff Tumbado.
Ngayon, uh, kung maaari, eh, kung mapapansin nyo na hindi ako nagsasalita, pinakikinggan ko yung mga balita tungkol sa mga korupsyon.
So ano, uh, may, may assurance ba si Mister Tumbado na dadalo, Sir Mar?
Ah, sabi naman po niya sa akin na dadalo ho kami.
Kaya siguro habang buma nagbiyabiyahe ako,
Ah.
Okay, sige, sige. Sige, Sir Mar, at uh,
pauwi ay
Salamat po.
kami mag-aabang, no?
nakikinig ako.
Mag-aabang dyan sa isasagawang uh, House inquiry kung saan uh, pag-uusapan ito.
Sana patuloy niyong subaybayan itong aking vlog.
Thank you.
Sige po, maraming salamat po.
Uh, huwag po kayo magsasawa.
Sa mga napapanahong paksa. Tira Brigada!
Ayun.
Nandun na pala siya sa house.
Oo, oh, andun na.
Si Sir Mara Balbuena.
Si, si Tumbado.
Oo.
Pindutin nyo na rin yung notification bell sa baba. Like and share nyo para sa ganun ay kahit papaano kumita naman ako ng tumaas naman bahagya yung aking uh, movies, aking vlog. Sige, magandang umaga sa inyo lahat. At mamaya ulit, patuloy kong tutuloy ang aking ano.